Hello mga idol. Meron tayong nakita ng isang bagay na pwede pa nating magamit. Ano siya mga lods, yung imbakan ng tubig dito sa bukid. So tingnan natin, ayun. Tingnan natin. So ano siya mga idol, kung tawagin namin dito ito banga, no? Ayan mga idol, oh. Matibay pa. Buo pa mga idol. Ayan. So buo pa siya. Kailangan lang natin ano, hanapan, paggawa natin ng ano, ng takip. So ayan, oh. Buong buo pa siya mga idol. So kailangan natin ano, pagawaan natin siya ng takip kasi maganda ito. Kasi nung araw ito yung iniimbakan ng tubig. So yun mga lods, lagyan natin ng ano, paggawa natin ng takip kasi may kilala man tayo na ano, gumagawa ng ganito. Kasi nandito ako sa bukid ngayon. Yun yung makasamahan ko doon, nag-usap-usap sila. Tapos hiningi ko doon sa may-ari kasi sayang naman hindi natin hingiin. Hindi naman nila gamit na ito. Kaya hiningi natin. Ang laki mga idol, oh. Ayan, oh. Yan. Oh. So napakalaki niya mga idol. Oh. Malaki siya. Siguro ano, ilang taon na ito mga idol na ano, naka-imbak na. So kaya hiningi ng tatay niyo. No? Di ba? Kasi si tatay niyo mahilig magkoleksyon ng mga lumang bagay. So isa ito sa nakita natin mga idol. So kung titingnan mo mga lods, ayan oh, napakaluma niya. Ayan, meron na siyang mga ano, ayan oh. Ayan. Kung tawagin sa amin yan dito sa Bisaya, lumot ba lumot? Ewan ko lang kung ano yung tawag sa Tagalog yan. No? Saka yung dito niya, yung sa may labi niya, medyo kailangan natin ipayos. Pero konti lang, importante na itong ano banga na to. Ano bang banga sa Tagalog? Mga lods. So yun. At least kahit papaano, meron tayong nakita dito sa bukid na isang luma na bagay. Na isang bagay na pwede natin gamitin. Kasi sa panahon ng pa ng mga kalula-lulahan ko, ito na yung ginagamit namin, yung baka ng tubig. Pagka nilagay mo dito yung tubig, napakalamig. Malamig siya inumin, parang nasa ref din yung tubig niya. So kaya mga idol, hiningi natin. So, gagawin natin dito, linisan lang natin. Linisan natin siya bago ilagay natin doon sa may ano natin kusina. Kasi yung bahay din namin, bahay kubo din yun. Kaya bagay na bagay ito doon mga idol. Kung titingnan mo yan, napakalaki oh. Ayan mga idol, ang laki. Malaki siya mga lods. Oh. Yan. Kung malaki siya, pumayag naman yung ano may-ari. Ano, gamitin natin. Kasi hindi naman nila ginagamit. So yun mga lods, dalhin natin mamaya. Pakita ko doon mamaya kapag nasa bahay na. Kasi maganda siya, ano, mga bagay na dapat nating Ingatan. Kasi nga may mga ano yan, may mga kasaysayan yan. Kumbaga, noong araw, wala pang mga water jug, wala pang ibang mga ano. Yung gamit lang namin doon, yung taro, kung nagagamit kayo ng taro, taro yung igiba namin ng tubig, tapos nilalagay namin dito sa banga, no, sa banga mga idol. Napakaganda niya kasi ang gagamit natin sa mga idol. So yun lang siguro. So yun mga lods, bitbitin natin kasi sayang, mapakinabangan pa natin to. Siguro maghanap ako ng ano kasi mahirap eh. Karga ito sa ano, sa motor mga idol. So try natin mamaya kung may kaibigan tayo magdaan. So doon natin ikarga ito kasi para safety. Hindi mahulog, baka mamaya pag mahulog mabasag. So maghanap tayo mga idol ng ano, mapatsakyan ito. So ayan mga lods, andito tayo sa bukid. May nakita tayong isang ano, masarap na pagkain. Yung nasa likod ko, ito yung kung tawagin namin ay kakao. Ayan o. Kaso lang, maliliit pa siya mga lods, yung ating kakao. Pag lumaki na yan, yun yung ginagawang tsokolate. No? Tsokolate na masarap. No? Nilagyan namin sa tuba. Ayan o. Kakao. Kakao mga lods, kakao, kakao. Ang sarap niyan. So, ayan mga lods, dito sa bukid, madami kang pwedeng kainin. So, ayan o, nasa likod ko. Oh, nasa likod ko lang nyog. Oh, nyog yan mga idol. Nyog. Ito pa sa ibaba mga idol. Abot kami lang kahit bata kaya abutin. Ayan o. Yan. Kahit bata kaya abutin yan mga idol. No? Abot na abot. Lalong-lalo na itong isa. Kailangan ko pang umupo para makita mo ang nyog. Napakasarap tamis ng tubig. So, ayan mga idol, ito pa oh. Napakababa ng mga nyog dito mga idol sa bukid, no? Kung gusto mo naman, magulay ka, gusto mo maggata, ayan oh, napakababa. Abutin mo lang. Meron pa tayo dito. Ayan oh. Oh. Pwede na ipanggata ito mga idol. Panggata, nasa baba lang, kahit bata lang, utusan mo, pwede na. Di ba? Oh, di ba? Ang galing. Oh, kung gusto mo naman, gusto mo uminom ng tubig ng buko. Oh, ayan. Di ba? Oh, ayan. Atilos. Atilos. Imnon taning isa. Imon eh. Ah, manghingi tayo. Kuhanin natin itong isa. Kuha tayo. Manghingi tayo mga idol kasi matamis ito. Ah, ayan. Mayroon na tayong isang buko. Inom tayo ng tubig sa buko mga idol. So ayan, buksan natin para makainom na tayo. Ayan mga idol, inom tayo ng buko. Ayan. Masarap sa mga lods kasi sariwa yung buko. Yan ah. Napakasariwa ng buko.
So napakasarap niya mga lods. Ayan. So, gawin naman natin. Kakainin natin na naman ito. Gawa ng napakasarap ito mga lods. Ha? Titikman natin ang laman. Tara! Ayan ang laman na napakasarap. Ayan na pagbutong. So, tayo mo mga idol. Ang pagbutong, butong. Kalami sa butong. So, kakao na tagbutong mga lods. So ayan mga idol, katatapos natin kumain ng buko. Napakatamis ng tubig ng buko mga idol. So iba talaga ang buhay dito sa bukid. Kasi dito sa bukid, makakainom ka ng sariwang buko, kakain ka ng mga sariwang prutas, tsaka medyo mahangin presko, di ba? Walang polusyon. So napakaganda, no? Tsaka malalayo ang kapitbahay dito mga lods. So napakaganda siyang ano, tirahan, matahimik, walang mga maingay, di ba? Ang maingay nito yung mga ibon, ayan oh, yung mga huni ng ibon, oh, di ba? Ang mga huni, oh. Ang sarap pakinggan ng huni ng ibon, oh, di ba? So ayan. So ganun ang buhay namin dito sa bukid mga idol. So ayan oh. Oh, di ba? Napakainit ngayon dito mga lods. Talagang maano ka, yung combination ng init at saka yung lamig. Okay na okay mga idol. Swak na swak. Kaya kakain ka ng mga sariwang pagkain, sariwang prutas, hindi mo kailangan bumili kasi nasa paligid mo lang. Ayan yung mga puno ng durian, may mga rambutan, bayabas diyan. Madami tayo ano, marami tayo makikita mga makain-kain natin. So ganon. So kaya mga idol, so ayan mga idol, no? Dito, napakasariwa ng hangin. Malamig. Ayan, no? Nasa ilalim tayo ng mga puno. Yung mga kasamahan ko kasi nandoon sila. Then, ito mga puno ng ano, kakao. Alam niyo ba ito mga idol? Itong dahon ng kakao. Nabibili ito pag natutuyo, no? Ginagawang design ito. Itong dahon ng kakao. Kaya kung makikita niyo mga idol, hindi niyo lang napapansin, ginagawang decoration ito, no? Pampaganda sa mga ano, arrangement. Alam ng mga ano yan. So ayan. So dito, tingnan natin na kung maririnig nyo dito mga idol yung mga huni ng ibon. Ayan, kung maririnig yung mga huni ng ibon. Yung mga kasama ko naman nandun sila sa malayo. Nandun sila banda. Ako naman nandito ako kasi tiningnan ko, na-miss ako sa mga ano, mga pananim dito. Sari-sari mga pananim, meron sila avocado, may durian sila.
Kasi yung sa amin dun banda. So dito meron ako nakita ng mga bayabas, yung mga labanan, durian, marang, ito, mga ganito, kakao. So, napakaganda mga idol. So yun na mga idol, thank you so much. Follow niyo po ako. And please like mga idol and please subscribe nyo rin si Tatay Vlog. So yun lang po, happy Thursday everyone. Thank you, thank you. Ito po yung Tatay Vlog nyo. Bye!